Sa bawat pagputok ng bukang liwayway, tahimik ngunit matatag na pumapalaot ang mga mangingisda ng Zambales. Hindi lang upang mangisda, kundi upang muling igiit ang kanilang karapatan. Ikinuwento ni Tatay Anthony, isang mangingisda sa Masinloc, ang ilan sa kanilang karanasan habang sinusubukan na mangisda sa bahagi ng Scarborough Shoal.
Nung nakaraan, uh, mga two thousand twelve pa yun, ganun, mga ganong ano.
Na pero itong mga recent po, wala naman po.
Wala naman. Ang ginawa na lang nila itong last, itong last December, ano, last December uh, thirteen or fifteen, inano na lang kami yung, oh, uwi na kayo dahil this is uh, Chinese uh, property.
Baboy.
Mayroon din video dito para may ano kayo. This is a Chinese property na kailangan niya magano sa, uwi na kayo sa Pilipinas, sabi ganun. Kumbaga, maintindihan mo na may English naman din.
Ano po ang naramdaman ninyo nung narinig niyo yung mga gano'n na
Siyempre, kabado at ano, dahil barko, bakal yun sa kanila, kahoy lang yun sa amin. Oo. Yun nga eh, damay nga kami mga maliliit na mangingisda eh. Uh, hindi naman dapat, pero kung pwede nga lang sana, i-open na lang nila yan para sa lahat eh. Pasok para lahat kami makapangisda. Kung sa pag-usapan naman na talagang hirap.
Bukod kay Tatay Anthony, isa rin si Tatay Leonardo at mga kasamahan nitong mangingisda sa Masinloc ang nahihirapan rin na makapangisda sa bahagi ng West Philippine Sea dahil sa mahigpit na pagbabantay ng mga dayuhan roon.
Kailan po kayo sa West Philippine Sea po nag... Nung, nung last po napunta ninyo, may mga Coast Guard po ng Chinese.
Kaya naman ang iba sa kanila, iba-iba ang diskarte para lamang may pangtustos sa araw-araw.
Kung walang laman ang mga payaw, wala na rin nahuhuling mga isda ang ating mga mangisda, especially yung mga deep sea fisherman po natin. Kagaya ng mga miyembro po namin ngayon, ay talagang nararanasan po nila ngayon yung hirap na kung saan-saan na lang po naghahanap buhay. Ah, mayroon lang pong ipanustos na pagkain araw-araw. Kung ano po yung maaaring madali namin pagkakitaan, yung iba, siguro nagta-tricycle, yung iba pumapasok ng construction, pero kalimitan ngayon nagtitiis na gumagamit ng lambat, nangangawil dito lang po sa municipal water dahil masama ang panahon ngayon, wala talagang opsyon kundi magtiyaga na kung saan lang pwedeng makarating na makapangisda, hanggang doon lang po yung ating mga kasama para lang kahit papano makasurvive man lang po sa pang-araw-araw na pangangailangan sa aming kabuhayan.
Bukod sa kanya-kanyang diskarte para kumita, may naibibigay naman na suporta ang tanggapan ng Municipal Agriculture Office ng Masinloc para matulungan ang mga apektadong mangingisda.
So, binibigyan talaga sila ni L G U. Meron pa nga yung ano, ah, fish processing group. Merong isang binuo po yung Masinloc Bay Sardines. Ang ginawa naman po doon is sila naman yung mga asawa ng mga fisher folks natin na nag, na nag-engage sa post-harvest naman po. Pero hindi po sila nag-stop on fishing. To answer the question, hindi sila nag-stop. But, ah, ni-utilize nila mabuti kung paano nila ma-, madagdag yung value adding, ganyan po, para mas mapataas nila yung kita nila. Ganun ang ginagawa po nila. Ah, ngayong peak season, magdadaing kami ng magdadaing. Tapos kapag lean season, bebenta namin si daing. Yan, may mga ganong instance po tayong apektado po sa kita kasi po hindi na ganun kaganda ang laman ng dagat natin. Kaya po yun nga yung pinapa, ano namin, yung protection din ng dagat. Yung mga sinasabi niyang dating gaganito kalalaking tuna, maliliit na lang ngayon. Tapos po, ah, yung dating laki ng nahuhuli nila, yung dami, volume ng nahuhuli nila, lesser na rin kung makikita niyo po sa mga, ah, data na binababa ni B F A R, maliit na po yung, plus nagkakaroon po ng dagdag o dumadami yung ating mga commercial fishing, fishers. Yung mga lantsa po nila, kung siguro dati ang naghahati-hati lang dyan sa laman ng dagat is thirty na vessel, ngayon po triple nun. So, ang dami na pong nanguhuli ng isda. So, ang nangyayari po, ah, kumukonti yung kita nila.
Sa kabila ng banta mula sa Chinese Coast Guard, tuloy ang pangingisda, isang tahimik na paninindigan. At kahit pa maghanap ng iba pang mapagkakakitaan, iba pa rin ang bugso ng damdamin ng mga mangingisda na magpatuloy sa kinamulatang hanap buhay. Bukod sa Masinloc, hirap din ang mga mangingisda sa Subic, Zambales na makapangisda sa West Philippine Sea. Masagana man kung titignan ang kalakalan ng isda sa Subic Fishport o mas kilala sa tawag na Bulungan, ay mahina na umano ito kung ikukumpara sa dati, na triple at puno ang mga banyerang ibinabagsak dito. Ang iba kasi sa mga lumalaot na pangulong, hindi na umano nakalalapit sa bahagi ng West Philippine Sea kung saan nakahuhuli ng mas maraming isda. Bukod sa pahirapan na paglaot sa bahagi ng West Philippine Sea, mabigat na suliranin din nila ang malaking puhunan para lamang makapanglaot, ngunit salat naman sa huling isda.
Nung una, sir, nung unang nagtatag kami ng asosasyon na ito, maganda po dahil hindi pa po ganyan kahigpit. Nagkakaroon man po ng tensyon sa Scarborough noon, hindi pa kami na masyado nakakarating sa Scarborough noon dahil dito lang sa mga eighty, fifty miles, one hundred, okay na kami dito dahil Maganda ang nahuhuli namin. Kaya lang po, iba talaga po yung nahuhuli doon sa medyo malayo. Dahil doon sa malayo, kung minsan isang payaw lang, dalawang payaw lang, uwi na yung bangka.
Sapat na po ito sa
Sa pag, alam mo po naman sir, ang presyo ng isda parang sakit ng tiyan. Pag seasonal, talagang wala kang makukuha ng magandang presyo.
Sa patuloy na nararanasang hirap sa paglaot at pangingisda ng mga mangingisda, hindi lamang sila ang apektado maging ang kanilang binubuhay na pamilya.
Mahirap po sa bilang asawa, mahirap po kasi pagpalaot na po nila sa laki po ng expenses namin. Tapos uh, katulad po ngayon, may mga sama ng panahon po, biglaan. So nag-iisip po kung makakabawi po ba sila o hindi. Yun po yung isang pinapangambaan po ng bilang asawa po na mangingisda. Kasi nga po syempre, yung mga pangangailangan din po namin, yun po iniisip na naman din po namin, pag nalugi po pag-uwi, kung saan na naman po kami kukuha ng pangkasunod po na pagpalaot po nila. Natatakot po kami, ma'am, kasi nga po katulad po yung mga nakikita po namin sa balita at saka katulad po yung naranasan po ng aking asawa last na uh, nagbigay po yung uh, B F A R po at saka uh, Coast Guard po ng fuel subsidy po doon sa laot. So, syempre po sir, uh, dun, dito po sa malapit sa Scarborough po sila. So, uh, nakita ko po yung paano po uh, sundan po ng barko ng China yung bangka po ng asawa ko po. So, nat- na iniisip ko rin po yung kalagayan nila. Tsaka, uh, yun po yung kinakatakot po namin kasi nga katulad po pag may bagyo, sir, ang Scarborough po na yan is yan po yung shelter po lahat ng mga mangingisda po namin. So ngayon po, ma- uh, yan pa pong isang problema dahil mostly po dyan din na kami makalapit kaya ang hirap po ng kalagayan po namin ngayon.
And yung vessel po is more than twenty gross tonnage. Ito po yung
Nagbigay katiyakan rin ang Philippine Coast Guard Zambales na patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga mangingisda at sapat ang kanilang kagamitan para sa kaligtasan ng mga lumalaot maging pagbabantay sa sakop na karagatan.
Para sa mga maliliit na bangka, meron tayong S S C N, yung Safety Security Environmental Protection, uh, Environmental Numbering System. So, makikita natin yan kung taga saan yung mga bangka. So, that's one. Number two is, para sa mga malalaki, meron na tayong bagong itinayo. Yung nakikita nyo yung antena na yan. Uh, vessel monitoring system yan. Technology yan ng uh, Germany para makita natin kung ano yung mga nasasakupan natin, mga lumulutang na malalaking mga barko dito sa area natin. Pangatlo is, uh, of course, yung information dissemination. Uh, mas yan yung pinaka-kwan dyan eh, pinaka-technology natin dyan. Uh, sa ngayon, may tinatayo kaming um, vessel monitoring communications area dito sa Mount Kalibungan, sa may Botolan. That is for us to propagate yung mga signal. May mga repeaters yan. Uh, yan ang isa sa mga pakiusap ko nga kanina sa mga mangingisda. At least meron silang radio communication man lang. Uh, meron silang radio equipment para kung sakaling mangailangan sila ng tulong, maibato nila sa amin at uh, marireceive namin through that communication facility na tinayo namin.
Bilang Pilipino, talaga pong ipinaglalaban po namin po yan. Dahil yan nga po yung, dyan nga po kami nangingisda. So, lahat po na uh, hakbang na ginagawa po ng Fish Right at ang mga gobyerno po natin na ano ay uh, uh, uma-attend po kami kung ano ba yung mga maitutulong po nila, maiaano po nila sa amin para po dyan sa West Philippine Sea po.
Ang laban ng mga mangingisda ay hindi lang para sa kabuhayan. Ito ay laban para sa kultura, alaala at kinabukasan. Papalubog na ang haring araw, pero hindi ang naghaharing puso ng mga mangingisda ng Zambales para sa kanilang ipinaglalaban. Kinulang man ngayon sa huli, busog pa rin sa nag-aalab na tiwala at pag-asa na muling sisigla ang hanap buhay na sumasalba sa kanilang kumakalam na sikmura. Patuloy na lilitaw ang katotohanan na simula pa lamang naging uri na ng pamumuhay ng marami sa ating mga Pilipino ang pangingisda. Ang West Philippine Sea ay hindi lamang pinagkukunan ng yaman, ito'y salamin ng tapang, talino at tiwala ng Pilipinong mangingisda. Tahimik man ang kanilang paglaban, malakas ang alon ng paninindigan. Ang dagat, bahagi ito ng pagkatao nating mga Pilipino. Hindi lang ito hanap buhay. Ito ay ating pagkakakilanlan.